Nandito kami, guys, sa Mexico, Pampanga. Titinda kami, guys. <coughs> Gabi na, guys. Sa madilim.
Salamin sa mukha.
Face mask?
Hindi. Salamin. Ay, Puta ni Dana.
Ah, ayan.
Wala bang maliit?
Ayan nga.
Basura ko?
Ay?
Sa magkano ini?
30.
Ah, ini pogi ko keni.
<laughs>
Hawakan mo, kukuha akong barya. Dali, ah. Oh, mama ko lang. Ating bola-bola. Siyempre, manos naman yung pulis. Ano namang, hindi may wari ko. Magkano ini?
65 po. 50 yung maliliit. Maliliit.
Hindi ba kasya sa akin to?
<laughs> Dito ka na lang. Yan, magpipiesta dito sa August 14, 15. Bili ka na ng liquid, Nay. Ha? Ayan, guys. <clears throat> Malapit na kami uuwi. Konti lang benta, guys. So, walang ganong tao. Ate Ros, hi. Ate ko. Wala nang asawa yan. Namatay na yung asawa niya. Yung anak niya na lang pinapaaral niya. Kawawa naman yan. <clears throat> Yung dalawa nagtutulungan. Ating pulpunas na yun, tagpipit lang siya. Bye, guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Thank you.